Kabilang sa ibibida ng Pilipinas sa International Import Expo sa Shanghai, China ang tinatawag na Puyat durian mula sa Mindanao. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Aarangkada na simula sa linggo ang ika-anim na edisyon ng China International Import Expo sa Shanghai, China. Layo nitong ipakilala sa Chinese market ang mga produkto at serbisyo mula sa iba't ibang bansa. Kaya para kay Philippine Ambassador to China Jaime FlorCruz, magandang pagkakataon ito para sa Philippine exporters.
We've been attending this for the past few years, and we have uh, found it uh, a very important channel for our uh, Philippine export products, especially to come into China. I believe last year we sold about six hundred fifty million dollars worth of goods. This year, we hope to up that to about seven hundred million.
At sa unang pagkakataon, ibibida ng Pilipinas sa C I I E ngayong taon ang pinagmamalaking puyat durian mula sa Mindanao. Abril ngayong taon nang unang mag-angkat ang China ng Philippine durian kasunod ng state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Beijing noong Enero. Sa ngayon, kumita na ang Pilipinas ng mahigit one hundred fifty million U S dollars mula sa durian export sa China. Pero higit dito, malaki ang naitulong nito para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng durian farmers sa Davao.
Lumaki na po yung kita namin, saka lumaki din ano, ang sahod namin. So masaya po kami lahat, lalo na yung pamilya ko. Sa, tra- sa panahon ngayon, meron kaming trabaho.
Ngayong nakapasok na ang Philippine durian sa China na itinuturing na ikatlong pinakamalaking market sa buong mundo, ang hamon ngayon ay ang panatilihin ang magandang kalidad at magtuloy-tuloy ang supply para makasabay sa dumaraming demand dito sa China. Mainit ang naging pagtanggap ng China sa Philippine durian. Isa lang ang Pilipinas sa tatlong bansang nagluluwas ng durian sa China kasunod ng Thailand at Vietnam.
And as long as we can continue that, keep up the quality, um, make it easier for our exporters to come into China, then I think, uh, it's good for our producers, our farmers in the Philippines. It's good for Philippine revenue as well.
Labimpitong business enterprises mula sa Pilipinas na may kinalaman sa food, agri-products at personal care ang lalahok sa C I I E ngayong taon. Pero bukod dito, nakikipag-usap na rin ang Pilipinas sa malalaking online selling platform sa China upang mas mapalawak pa ang market ng Filipino enterprises. Mark Fetalco para sa Bayan, Beijing, China.